Okay, good morning mga kapiit. Ah, tanghali na pala.
Ayaw na dito eh.
Oh, kana na. Nagkuha mi karon og pako.
Naa na pud ka oy. Gawas na pud ni imong kuan.
Na nami ani. Ah, ako ang baldibag. Dala kog gamay. Unya, dali ra na puno. Sus. Makatilaw naman tag-ani kuan hilamon. Oh, kana oh. Mm. Ah, kanindot oy. Gwapa o gwapo oy. Oh. Ay, pagkaganda-ganda. Oh, ayan sila oh. Hmm? Ah, tumutubo pa yan oh. Hmm. Ito. Sus. Mabusog naman taani oy. Ay, nagdaghan na di ay diri. Sus, kagwapo magkuha oy. Hmm. Ayan. Ganito lang talaga ang buhay ni Lola Kapiit. Sa Canada, pag walang trabaho, maghanap ng makakain, mauulam, o ayan. Maraming blessing talaga dito sa amin. O talagang pinagpapala ang ano, ang town namin. Ayan. O, sus. Kung sino ang mahilig kumain dyan, nakaway-kaway lang. O, ayan. Mm, tumutubo pa yung iba kasi na umulan magdamag. Kaya ayan, marami nang tumubo. Okay. Update ko kayo. Bye!